Aktres at komedyanteng si Rufa Mae Quinto, nagpapasalamat sa SFPD sa pagbibigay pugay kay Trevor Magallanes. Nagpaabot ng pasasalamat ang aktres at komedyanteng si Rufa Mae Quinto sa San Francisco Police Department o SFPD sa pagbibigay pugay nila sa kanyang yumaong asawang si Trevor Magallanes. Pero hindi pa rin inilalabas ng aktres ang resulta ng dahilan ng pagkamatay ng kanyang asawa noong huling linggo ng July 2025. Anya, "Thank you SFPD for this honor. We love you, Officer Trevor Magallanes." Kalakip ang mga litrato ni Trevor, ibinahagi ni Rufa Mae sa Instagram nitong Huwebes, August 7, 2025, ang mensahe ng pakikiramay ng SFPD sa pagpanaw ng kanyang asawa. Nakasaad sa mensahe na naging bahagi ng SFPD si Trevor noong September 2018 bilang miyembro ng 263rd Recruit Academy class. Nagbigay serbisyo ang yumaong asawa ni Rufa Mae sa komunidad ng Mission, Tenderloin, Central at Taraval Districts. Umalis sa serbisyo si Trevor noong February 2023. Ito ang nakasaad sa mensahe ni SFPD Interim Chief Paul Yap para sa SFPD members. "It is with great sadness that we share the passing of former San Francisco Police Officer Trevor Magallanes. Trevor joined the San Francisco Police Department on September 24, 2018 as a member of the 263rd Recruit Academy class. During his time with the department, he served the communities of the Mission, Tenderloin, Central, and Taraval districts with dedication and commitment. Trevor concluded his service with the department in February 2023. He is survived by his beloved daughter, Athena, who was the light of his life. We extend our deepest condolences to Trevor's family, friends, and former colleagues during this difficult time." Nag-iwan ng mga katanungan ang mensahe ng pakikiramay ng SFPD na ibinahagi ng aktres sa kanyang social media account. Kapansin-pansin kasing ang pangalan lang ng anak nila ni Trevor na si Athena ang binanggit na naulila ng dating pulis na yumao. Pero nauna nang nilinaw ni Rufa Mae sa kanyang post sa Facebook na mag-asawa pa rin sila ni Trevor dahil wala sa kanila ang nag-file ng annulment. Matatanda ang ikinasal sina Rufa Mae at Trevor sa Blue Leaf Cosmopolitan sa Libis, Quezon City noong November 25, 2016. Samantala, sinabi ni Rufa Mae sa kanyang post sa Threads na nagluluksa pa rin siya sa pagkamatay ng kanyang asawa, kaya wala pa siyang masasabi sa ngayon.